Bagong mall dito sa pilahan, patay na naman kami niyan. Ayan, oh. Video ko yan paggawa na. Dito rin pwesto. Before and after. Tapos pag nagawa, papasok ako dyan, bibida vlog ko yan. Yan. Ayan o, malapit na matapos yung ginagawang mall, oh. Dating parkingan lang namin, oh. Naging mall na. Wala na, naging mall na ang dating parkingan namin. Pinapalabas yung aso. Pinalalabas si Lupin. <laughs> Hmm, mukhang maganda sa loob ah. Mukhang may bago kaming pasyalan ah. Sa loob ah. Ano? S M X, yan. Basta, kahit anong mall yan, basta akyatin namin yan. Dadayuhin yan ng mga customer. Kaya lang, sibak kami dito, tanggal kami dito. Ayan na, video ko ulit yan pag natapos na.